Presyo ng bigas, posibleng tumaas ngayong Enero ayon sa grupong SINAG. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Maaaring sumirit ang presyo ng bigas ngayong buwan. Ayon sa grupong SINAG, posibleng tumaas pa ng 2 piso ang presyo ng kada kilo ng well-milled rice ngayong linggo. Dagdag pa ng grupo, maaaring umabot sa 54 pesos hanggang 56 pesos ang presyo ng kada kilo nito. Ito'y dahil pumalo na sa 31 pesos and 50 centavos kada kilo ang farm gate price ng palay at umabot na sa 50 pesos hanggang 53 pesos ang presyo ng kada kilo ng imported na bigas sa world market. Tiniyak naman ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na parating na ang karagdagang 495,000 metric tons ng imported na bigas sa Pilipinas, na layong masiguro na maging sapat ang supply nito. Dagdag pa ni Asec de Mesa, pinag-aaralan na rin nila ang paglalagay ng suggested retail price sa bigas. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.